Hello guys! This is V-World Cyprus. Welcome to my channel at magluluto tayo today guys ng sarsyadong isda. Dahil need natin magluto ng isda guys sa labas. Dito ako magluluto. Ayan. Parang picnic style. Nilinis ko na yung paligid ko. Kaya uulan man, walang problema. Malinis na. Aking mga pusa o nakaabang. It's not for you, it's for me. It's my fish. Kaabang siya eh. Kala mo kanya to eh. It's for me, it's not for you. It's for me. <laughs> It's for me, it's not for you. <laughs> It's for me, Kitty. Akala ni Kitty palaging may pagkain. Lagi siya nakaabang. Laging nakaabang yan sa aking niluluto.
Ito yung paligid niya na pinaglulutuan. Linis ko ng paligid ko. Aking isda. Dati guys, itong puno na to wala dito, kaya super init. Ngayon meron na akong puno. Kaya nakakatago na ako ngayon. Makapagluto ka na ng may sangga ng araw. Baliktarin na natin ang ating isda kung siya'y luto na ba or hindi pa sa ilalim. Hindi pa. Pero lulutuin naman natin ulit ito kasi sarsyado ang gagawin ko dito guys. Kailangan i-crispy ko to ng konti. Dahil isda ang lulutuin natin, kailangan nasa labas tayo at hindi mangamoy ang loob ng bahay. Sangga ng puno ang araw. Ayan guys, habang niluluto ko yung aking isda sa labas, napaluto na naman siya. Yan, naglagay tayong mantika. Tapos, ayan ang ating sangkap, kamatis, sibuyas, bawang, at may paminta tayong konti. Konti lang, kasi konti lang naman yung ating isda. Kaya, ayan, sangkap natin. Maglalagay na tayo ng bawang. Bawang muna. Tapos, pagkatapos guys ng bawang, ilalagay natin, ay, sibuyas, sorry. Tapos, yan, bawang ang kasunod. Pagkatapos ng bawang, isusunod natin maya-maya ang ating kamatis. Guys, lulutuin natin mabuti yung kamatis bago natin ilagay ang ating mga rekado. I mean, yung salt at saka yung pepper natin. Maya-maya natin ipapakita yung itlog. Kasi ang itlog yan ang magpapasarsyado. Yan, luto na yung ating kamatis dyan. Tatakpan pa rin natin at ating ilalagyan natin ng tubig yan guys pala. Ilagyan ng tubig. Pagkakulo guys, ayan, ilagyan na ng... Pagkalagay ng tubig, pinakulo, tapos saka natin ilalagay ang ating itlog.
Tapos yan, since na nakulo na guys, ilalagay natin yung itlog. Huwag natin siyang ilalagay ng hindi nakulo yung tubig kasi hindi mamuo yung, ang purpose natin kasi dyan sa sarsyado na yan is mamuo yung itlog dyan na habang hinahalo. Yan, ganyan guys. Ayan guys, dahil luto na yung ating isda, ipapasok na natin siya sa loob ng bahay. Pwede na nating ilahok ang ating isda.